Pagawas na kami, guys. Ayan. Kapatid ko. Ayan. Pero mahirap talaga. Kailangan kakaptan talaga it bangka kay mapupuspos, guys, mabubuho. Kaya ingat talaga. Hindi madali ang pagpasok namin dito, guys. Kinakabahan ako. Nakabitay na si Samo. <laughs> Nakabitay na ako, guys, sa bangka. Ay, Diyos ko. Pero okay lang, guys, kasi masaya. Napakasaya ako. Salamat pala, no, nakarating kita nganhi. Salamat han maupay nga tiyempo, no? Kahit ang kalaban medyo maalon talaga. Thank you talaga, ayan. Diri madali, diri talaga. <laughs> Nagbibitay-bitay na ak dida han bangka. Makakani. <laughs> Maingan nila, asya ini it experience na diri makakalimtan, no? Ayan. Masaya, ayan. Waray la kami pag-iha kay ang inaano namin kay nadako it balod. Iaano, hinahampas yung bangka. Siyempre, pag mabutas yung bangka, di na kami. <laughs> Ayan. Kaya thank you so much. Ayan, nakapag-ano ako, ano. Ayan. Madong-badong, guys. Mega, mega love shout out sa aking mga kababayan. Marabutnon, no? Mega, mega love shout out. Andito kami. Ikutin na lang namin to, guys, no? Ayan. At ni Mama Mary. Basta diri maupay kay diri niyo, guys, nakikita. Kung nakikita na niyo, titinawaan niyo ako, guys. Nabitay dida han balod. <laughs> Nabitay. Nagmamadali kay dagkong balod. Bangin kami hampas. Asya dida. Basta amo iton, guys. Ayan. Ayan. Madong-badong, guys. Sabi ko sa inyo dati nung ako'y nagla-live, sasakbon ko iton nga bato. Kay pirmi la ini profile ko. Pero waray pa pakakasakob. Ayan, yana, natuman na, no? Nasakob na ni Samooc. Ayan, lilibot na naton ini. Ayan. Ayan an iya partner na bato. Ayan. Kita dinhi, guys, no? Dami rin mga ibon. Ayan. Oh, may nasakob. Di ba, guys, nasa gitna ng dagat. Adto man iya partner. Adi, oh. Dinhi ako, dinhi kami makakita noon ng buruwisan, guys, no? Butanding. Likod dinhi niya, likod.
Ayan. Malinaw, guys, yung tubig. Ayan, ang dagat, oh. Ayan, napakalaking bato, guys, oh. Tapos, it ilarom pala ay kuweba. Ayan. Dida, di na kita pwede sumaka ngada. Kay diri kita Tarzan, no? Duduro dalunot kita, then sumaklang kita dida. Ayan. Di ba, guys? Yes. Ay, napakalinaw ng ano niya, lalim, no? Malinaw-linawan, iya ilarom.
Ito naman,
Siya man ini, ayan. Ito, asya ini na ginsakban. Ayan. Nakadakit dida sakob. Grabe, no? Laki ng bato, no?
Kalutang, bato na kalutang.
Paano kaya siya tumubo? <laughs> Di ko ma-explain, maano, maisip, no? 100 na, ano na to, no? 100,000 years na siguro ini, no? Paghimoa siguro an kalibutan. <laughs> Kanina na da. Alam ko himoa an kalibutan. <laughs> Kamunyeras, guys. Basta amo ito. <laughs> Dida kami to sakob. Ayan. Dida kami sakob, guys. Ayan. Mama Mary. O, di ba, guys? At least, naka-adventure tayo. Napasok natin ang Madongbadong. Maupay iya sakob, guys. Kaya la ta ginsisiring, hinay, no? Kay maparaw kamo, ha, mabitay kamo. <laughs> Nagkurot balod. Ihampas kasi yung baluto nga da ba, ang bato. Kaya ak manunusing, bakit manunusing yung kuan, octopus. <laughs> Nagbibibirangkat nga, an manunusing yung kuan. Bagay, ano ito? It naging kakawil. <laughs> Tamala. <laughs> Ano, sige, tamala, bibibira. <laughs> Makalilisang. Makalilisang man iba sa pagpinamblog, no? <laughs> Tapos may mga red tide guys, okay lang. <laughs> Siya. May mga kuan man.
May salag na gud.
Ah, ito may salag, may tamsi. Ayan. Kami tit na pakpak. <laughs> Pakpak ito't kuan, labahan. <laughs> Siyang, aw, man gud ano. Oo. Pakpak. Pakpak. Ama na, pag naglalaba kuan suba, guys, asya din papakpak it mga ano. Oo, kaya nga. Ayan, makada kita naman, guys, no? Ayan, tabay lang kayo, guys. Kay bangin maglubat ak cellphone. <laughs> Guys, ani kami ha dagat. Sana diri kami makakita nagbabadil. <laughs> Eh, magsasakos na. <laughs> Magsasakos na lang kami. Ano, sing buyag, way kita dakpan. Ay, kailangan to kita kuan. Kailingan. <laughs> Na-imagine ko tuloy, guys, no? Kanina, nagbaga kit mga octopus. <laughs> Amay ngani, dida ko ron, yes, dang lumutaw. <laughs> Yun, tarat sige, kapay-kapay. Kaya siya lagi ni, guys, masiyahin, no? Ila kamong pahiusa, no? Ila kamong pahiusa kay Samooc. Masasanay kamo kay Samooc. Ayan. Smile, smile daw. Para pasok, sweetie. Ayan. Makada kita sa pakpak, no? Ayan. Yung bato na yan. Ada naman kita. Malibot la kita, guys. Kay diri kita Spider-Man nga maakyat pa kita. <laughs> Malibot la kita. Maupay it dagat, guys, eh, malinaw, malinaw. Salamat kay God. May nangangawil pa, daluyog. Ayan. Napakalinaw it dagat. Ayan, oh. At man, sunod, destinasyon ni Samooc, Kapuruan, it na mga bato, at man. Nakikita nyo, guys, dyan. Pupuntahan natin yan. Sunod na mga araw. Guys, ani na kami, oh, bagat speed. Ayan, pakpak. Ayan. Pakpak na hindi yung wings, ha. Yung hawaray ito na amon. Ayan. Tiya itsura, ayan, oh. Ayan.
Bagayat speed, no? Abaraha. Tama ba ako? Hindi ako nagkakamali. Hitman, no? Kay kanina, nakat kita Madongbadong, ngani na naman kita. Bagayat balay-balay, ti ini nagguti, no? Ay, ini, ini. Adi, oh. Aray, kay kung may-ada la hagdanan, guys. Makakasakop, makakakuan kita taigbaw. Waray, di man pwede kay gadaro-dalos-dos kita, maagi la kami. Maagi la kami nganhi, no? Ayan. Taas gyapon na bato, oh. Ayan, oh. Kikita niyo, guys. Nilibot na kayo ni Samooc. Nag-adventure na si Samooc, no? Ayan, oh. Dinhi sana, kaso lang, wala. Diri ka makakasaka kay diri, ano? Uy, ini, diri, tiit man sana. Tiit man, oo. Diri pwede kita suma.
Ha?
Tama, kadto daw, kuya, bangin ko, eh. Sige daw. Uy, bayla, oo. Sige, anay. Buylo la. Kay diri dakot balod, tiit man. Lalaro pa ko tira dida.
<laughs>
Diri, malay mo. Ayan, guys, ang laki. Mga buylo man. Sige la.
Malibot la kita.
Oo. At man. Niya, guys, it butnga't dagat. Dito sa gitna ng dagat to, guys. Ayan. Yan ang magkatabi at saka yung Madongbadong, guys, na inaano ko sa inyo. Ayan. Ayan yung mga ibon, no?
Mamarayo.
Oh, ayan, oh, yung ibon. Sus, Ginoo. Ayun yung dalawang ibon, no?
Lalambingan.
Naglalambingan pa sila, no? Ayun.
Sa ito yung bibidyo niya, ano, nagkukuha, ano?
Oo, lagi yan. Pahinot, lagi man.
Kukuha, lalambingan.
Hinay la, waray pa pahinot.
Ha?
Waray pahinot. Makaakyat ak ito.
Makakuha na doon.
Kay waray kakaptanan, no?
Waray kakain na ito. Hindi kita makakakuha. Man, ano,
mahulog pa tak cellphone.
Mahulog ka pa.
Oo, wag na lang, guys. Waray kasi kakaptan. Ayan, oh. Laki ng bato, no?
Distansya lang kita kay
Oo. Si kuya nangangawil, oh. Ayan, di la kita madaot kay nangangawil kuya. Akong bato.
Ano doon ang nabubuhi ng kakahoy nga bato man tayo?
Diri, kat mga lumot.
Ha?
Lumot niya, siyempre.
Ay, tagsirot, kay waray man nangiguto.
Kaya ada ito. Kay nakakuan man ito. Nag-a-absorb it tubig.
Sabagay.
Agit lumot, amo ito. Oo.
Labi na guro, mga higop.
Oo.
Kay nakaka-stuck pero.
Oo. Lumot mat dida. Ayan guys, so badong-badong ngayon, oh.
Nabibidyo na rin ito.
Inilibot ko na kayo dito, no? Sa tapat ng ano namin, ng poblasyon or city, city ba? Or, ayan. Bayan, bayan guys, no? Bayan. Bayan, ayan. Ayan, nilibot ko na kayo guys, ayan. Maano na rin yung araw. Ayan, guys. Oo, dito tigbaw ito.